Jose Manalo ay siniwalat na sa publiko ang nalalaman tungkol kina Maine Mendoza at Vic Sotto.
Jose Manalo isiniwalat na sa publiko ang nalalaman tungkol kina Maine Mendoza at
Nagbigay na ng kanyang opinyon at saloobin ang isa sa malapit na kaibigan ni Vic Sotto at Maine Mendoza na si Jose Manalo, kaugnay ng isyu na iniuugnay sa kanilang dalawa ngayon.
Nagbigay na ng kanyang opinyon at saloobin ang isa sa malapit na kaibigan ni Vic Sotto at Maine Mendoza na si Jose Manalo. Kaugnay ng isyu na iniuugnay sa kanilang dalawa ngayon.
Matapos lumabas ang isyu ng pagbubuntis ni Maine Mendoza ay naging palaisipan na sa marami kung sino nga ba ang ama ng ipinagbubuntis nito.
Matapos lumabas ang issue ng pagbubuntis ni Mendoza ay naging palaisipan na kung sino nga ba ang ama ng ipinagbubuntis nito.
Halos ilang buwan na ring laman ng social media si Maine Mendoza.
Halos ilang buwan na ring laman ng social media si
Nagsimula ito nang mapabalitang hiwalay na nga sila ni Arjo Atayde at may bago na itong kinakasama.
Nagsimula ito nang mapabalitang hiwalay na nga sila ni Arjo Atayde at may bago na itong kinakasama.
Ilang buwan na lumipas ay kasunod nito ay ang pag-amin nga nito na siya'y buntis na ngayon sa unang pagkakataon.
Ilang buwan ang lumipas ay kasunod nito ay ang pag-amin nga nito na siya ngayon sa unang pagkakataon.
Ngunit agad itong nakarating kay Arjo Atayde at sinasabing hindi siya ang ama nito.
Ngunit agad itong nakarating kay Arjo Atayde at sinasabing hindi siya ang ama nito.
Isang non-showbiz naman ang lumutang at sinasabing baka ito raw ang ama ng ipinagbubuntis ni Maine Mendoza ngayon.
Isang non-showbiz naman ang lumutang at sinasabing baka ito raw ang ama ng ipinagbubuntis ni Maine Mendoza ngayon.
Para sa maraming netizen ay hindi sila kumbinsido dito na ito nga ang ama na ipinagbubuntis ni Maine Mendoza.
Para sa maraming netizen ay hindi sila kumbinsido na ito nga ang ama ng ipinagbubuntis ni Maine Mendoza.
Dahil tila inililihis lang daw ng mga ito ang buong katotohanan kung sino ang totoong ama ng kanyang ipinagbubuntis.
Dahil tila inililihis lang daw ng mga ito ang buong katotohanan kung sino ang totoong ama ng kanyang ipinagbubuntis.
Kung saan ay nadawit din sa isyung ito ang dating ka-love team ni Maine Mendoza na si Alden Richards at sinasabi ng iba na baka si Alden daw ang totoong ama.
Kung saan ay nadawit din sa isyung ito ang dating ka-love team ni Maine Mendoza na si Alden Richards at sinasabi ng iba na baka si Alden daw ang totoong ama.
Ngunit isang balita muli ang nagpagulo sa isyung ito kaugnay sa pagbubuntis ni Maine Mendoza.
Ngunit isang balita muli ang nagpagulo sa issue kaugnay sa pagbubuntis ni Maine Mendoza.
Ayon sa aming nakalap na source ay isang kilala at sikat na T V host raw ang totoong nakabuntis sa aktres.
Ayon sa aming nakalap na source ay isang kilala at sikat na T V host raw ang nakabuntis sa aktres.
Dito lumutang ang pangalang Vic Sotto.
Dito lumutang ang pangalang Vic Sotto.
Hindi raw maikakaila na napakalapit ng mga ito sa isa't isa.
Hindi raw maikakaila na napakalapit ng mga ito sa isa't isa.
Sinasabing ito raw ang ama ng magiging anak ni Maine Mendoza ngayon.
Sinasabing ito raw ang ama ng magiging anak ni Maine Mendoza ngayon.
Kaya naman hindi na napigilan ng isa sa co-host at malapit na kaibigan nila sa showbiz na si Jose Manalo ang magbigay ng kanyang saloobin tungkol dito.
Kaya naman hindi na napigilan ng isa sa co-host at malapit na kaibigan nila sa showbiz na si Jose Manalo ang magbigay ng kanyang saloobin tungkol dito.
Ayon kay Jose, wag naman daw sana natin bigyan ng ibig sabihin ang relasyon mayroon sila Maine at Vic Sotto.
Ayon kay Jose, huwag naman daw sana natin bigyan ng ibig sabihin ang relasyon mayroon sila Maine at Vic Sotto.
Dahil para sa kanila ay mag-ama na ang turingan nila sa isa't isa.
Dahil para sa kanila ay mag-ama na ang turingan nila sa isa't isa.
Kaya malabo raw mangyari ang iniisip ng ibang tao sa kanila.
Kaya malabo raw mangyari ang iniisip ng ibang tao sa kanila.
Nilinaw din nila na magkaibigan lang ang mga ito at tanging mag-ama ang turingan nila sa isa't isa.
Nilinaw din nila na magkaibigan lang ang mga ito at tanging mag-ama.